Ang kabuuang gastos po natin sa ngayon sa ating tatlong fattening ay umabot na tayo sa twenty-seven thousand three hundred ninety-two. Kasama na dyan yung feeds, medicine at transportation. May kikitain pa ba kaya tayo mga kababoy? Yan po ang alamin natin mamaya sa ating uh, video. Pero bago ang lahat po ay i-update ko muna kayo dito sa ating inahin dahil ito po ay medyo good news. At hindi lang po tayo bad news dahil sa presyo ng uh, baboy sa ngayon. Ito po ay lumampas na siya sa twenty-one days mula ng maiay. At siya po ay nakuna nung nakaraan niyang pagbubuntis.
Isa ka apas.
Kaya sa ngayon po ay nagpalit po kami ng uh, kawayan dahil uh, sabi-sabi nila yun po ay isang dahilan kaya nakunan yung inahin natin dahil nakakain po siya ng uh, kawayan. Kaya sa ngayon, yung kawayan po na nakapalibot sa kanya ay talagang sinigurado na po namin na puro na po matitigas. Mga kababoy, yung nakaraan po nating uh, video, August six po, nakapagbenta po tayo ng isang fattening. So, yun po ay three months and six days mula ng walay. Tumimbang po yun ng eighty-five kilos at yung presyo pa po noon ay one hundred seventy. Kaya nakapagbenta na po tayo ng fourteen thousand four hundred fifty sa isang baboy. At yung uh, update sa ating uh, expenses, umabot na naman po tayo ng twenty-seven thousand three hundred ninety-two. Uh, sa ngayon po, nakaubos na po sila lahat-lahat. Uh, kasali na din, na din yun yung na, ano natin, nabenta natin. Yung nabili ko po talaga na feed sa ngayon po ay umabot na po ng thirteen and a half sacks. Ah, kasali na dyan yung pre-starter, starter, grower at finisher. Yung finisher po ay isang sako lang yung uh, pinakain ko at bumalik po ako dun sa Uh, grower feeds. So mga kababoy, uh, yung uh, gastos po natin sa feeds lang po ay twenty-six thousand five hundred forty. Tapos uh, plus additional na medicine at transportation. At yung presyo po ngayon mga kababoy, ito po yung naging problema natin kaya kasi one hundred sixty-five na lang yung presyo ng live weight sa ngayon. At yung problema pa natin ay pahirapan po tayo sa paghahanap ng buyer dito sa ating mga alaga. At uh, simula nung nagbenta po tayo ay August six, sa ngayon po ay August seventeen na. So eleven days na po yung nakaraan. Ay uh, talagang sobra-sobra na po yung na-consume na feeds nitong ating tatlong, uh, itong naiwan natin na fattening. At yung nakapag-decision po kami na hindi na lang po namin uh, ibebenta itong isang uh, fattening na babae kasi gagawin na lang po nating inahin. Total, magpa five months na siya nitong uh, katapusan. So, dalawang buwan na lang po ay pwede na rin siyang maging inahin. Kaya tip na lang din sa mga gustong mag-alaga ng fattening, at uh, checkin nyo na lang po na yung harvest time or yung bintahan time nyo po ay Mapupunta doon sa mga buwanan na matataas yung presyo. So, ang mataas mo na presyo ng uh, baboy ay magsisimula po talaga yan sa December hanggang January, February, March, April at yung buwan ng May, yan mag-uumpisa na po dyan yung mag uh, pababa naman yung presyo ng uh, live weight. So, yan na lang po yung magiging uh, tip natin or solution po. Yung uh, binigay ko po na buwan, yun po yung matataas yung live weight. Base po sa aking karanasan sa pag-aalaga ng fattening. Yun lang po yung update natin mga kababoy. Happy farming po sa lahat!